Isang mapagpalang araw sa inyo mga kadugo, dugong Pilipino san mang sulok ng mundo. Welcome back dito sa Levy Nacino Vlogs. It's been two weeks mga kadugo na hindi ako nakapag-upload ng video dito sa aking Tupo-Tupong channel kasi uh, ako ay naging busy dito sa dalawang nakaraang linggo dahil napakadaming kasal at uh, nat namatay na aming inattendan. So, andito muli ako mga kadugo sa Bugoy's Farm at eto na ang tanim na upo dito sa Bugoy's Farm. Malabong, malabong, <laughs> hindi pala makadugo. Mayabong na mayabong na mga kadugo. At ito na, may mga bunga na sa itaas. Ayan oh. So good in the eyes. So many, many, many uh, bunga. <laughs> Thank you, Lord. Ayan, pasyal tayo mga kadugo. Nasa peak na siya mga kadugo. Marami na ang naglalambitin. Kaya lang, mababa na yung ano, yung nasa itaas. <laughs> Dahil sa bigat siguro nung mga bunga. Ayan. Ah, bumaba na yung mga, yung trellis niya sa itaas. Kaya ako ay nakayuko mga kadugo na lumalakad. So, kumusta kayo mga kadugo sa mga nagdaang araw? I hope ah, sa biyaya ng ating Panginoong Diyos, just like me, mabuti pa rin sa kabila ng napakadaming pagsubok sa buhay na dumadara, dumadaan. Ayan mga kadugo, napagod ako mga kadugo. O ayan mga kadugo, tignan natin oh. Oh. Bale, tumaas ang presyo ng Patula pala. Opo ba yung sinabi ko kanina mga kadugo? Opo mga kadugo. Ay, opo, patola. Ay, patola. Naging twenty-five pesos per kilo na. Dito naman tayo sa mga tanim na saging. Nakaw, napakadamo na mga kadugo. Oh. And, kagaya ng dati, hirap na hirap sila mga kadugo. Dahil napakainit pa rin. Oh, madaming mga may bunga. Ito na yung tanim namin na kamote, mga kadugo. Lan daming mayroong mga uh, uh, ito yan, yan. Yung saging na mayroong puso. Pero hindi niya inalisan. Pinalinisan ko itong kamote noon mga kadugo. Pero ayan oh, namamatay sila dahil sa tindi ng init. So yan mga kadugo, ang kasalukuyang kalagayan ng uh, Bugoy's farm. Dahil sa sobrang init, talagang hindi makayanan ng saging ang init at ayun, marami ang nabubuwal. Ayan oh. May mga sayang oh. Hindi kaaya ng sayang oh. Hindi naman na napapatubigan mga kadugo. Hirap na hirap sila. Ayan mga kadugo. Lungkot na lungkot yung mga saging. Dahil sobra talaga ang init mga kadugo. Oh yan oh, madaming nabuwal na may bunga na. So hanggang dito na lamang mga kadugo ang aking vlog sa umagang ito. Uh, maraming maraming salamat sa lahat ng nag-subscribe na, sa mga patuloy na nanonood dito sa aking Tofu Tofong channel. God bless you more po. Ingat po tayo palagi. Lagi nating tatandaan, mahal po tayo ng Diyos. Hindi niya po tayo pababayaan. Maniwala, magtiwala, umasa at sumunod lang tayo sa kanyang mga salita. Bye-bye! I love you with the love of the Lord.